Ayan, maganda umaga po muli. Ito po si Ka ZENDON. At muli tayo ay gagala at tutuklas na naman ng panibagong mga lugar na hindi pa natin na tulad po ng dati, ang ating pong pinakanis ay aking daily life vlog and travel to explore each place. Ibig sabihin po ay ating pong ini-expose yung lugar na ating pinupuntahan. Kaya ang ating tutuklasin ay ang mga bakanting lote dito sa bahagi ng Dasmarinas, Cavite na nakatiwangwang pero may mga tanim. Kaya malapit po sa aking puso ang pagiging mapagmahal sa kalikasan, maawain din at mahabagin din sa mga nangangailangan. Kaya ang ating pong pinaka tema bilang isang vlogger ay tuklas, lakbay sa pamayanan. Tara't samahan niyo po ako, si Ka ZENDON po ito. Good morning, Friday. Ayan. Baka marami pa rin mga nag-aalaga ng mga baka dito. Ayan. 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 Yung isang bakang malaki. Ayan. Ayan. Alam nyo, napakaganda pa rin pag-alaga ng mga livelihood program ngayon. Mga baka, kambing, pagkat napakamahal po ng mga halaga ngayon yan sa merkado. Kaya ang pag-aalaga dito sa bayan ng Dasmariñas ay hindi pa rin nawawala sa ganito. Mga Caviteño ay talagang masipag sa paghahalaman at pag-aalaga ng hayop. Ayan, kikita nyo. Ayan. Ayan, ganda na po. Ayan, ito pa rin yung ilang bahagi na bakanting mga lupa dito sa Barangay Burol, Main Dos. Burol Dos na to. So makikita nyo ang mga bakante pa, napakalaki. So yung kabila niya na yung ginawa ng Dasmariñas Park. Ito malaki pa rin bahagi ito. Ayan. Ayan, laki ah.
Ayan, makikita nyo, napakalawak pa rin. Dami pa rin mga magagandang lugar dito. Ayan. Magaganda. Malawak pa pala rito. Kaya napakaganda, napakasagana pa rin ng mga lupain dito sa mismong lungsod ng probinsya ng Cavite. Ayan. Mga puno ng aroma yata yan. Ayan, ito po ang mga bakanting lupa pa sa bahaging ito ng probinsya ng Cavite. Ayan, napakalaki pa po. Tara, pasyal po pa kayo sa ibang bahagi at bakanting lupain dito sa probinsya ng Cavite. Ang lalaki ng mga kugon. Ayan, dito pa rin tayo sa probinsya ng Cavite at pinapakita po natin yung mga bakanting lote pa. Ito po, nakita natin. So habang hindi pa natataniman ng palay ay ginagawang pastulan ng mga baka. Ayan.
Maganda po rito. Dito sa lilim ng punong kahoy. Ayan. So, ayan. Maganda po. So, siguro dito muna ho tayo mag end ng ating sharing ng ating video. Bago po tayo mag end ng ating video ay babatiin ko po ang ating mga subscribers, si Caviteña nga vlogger. Maganda tanghali, Caviteña vlogger. Ma'am Tita Au, Ma'am Jade, Ma'am Lenma, Black Spider, at si Cymix, at iba pang mga subscriber po natin. Maraming salamat po sa inyong pag-suporta. Kay Ma'am Elsa Morico, salamat po sa inyong pag-support at kahit pa paano nadagdagan ang ating mga followers. Muli po, maraming maraming salamat po sa inyo at pasensya na kung hindi ako nakakapag travel sa mga malalayong lugar para magpakita ng mga panibagong falls na katulad ng mga napapanood ko sa aking mga vlog. Baka next week po ay abangan na lang po ninyo. At sa ngayon po ay itong mga bakante na lupain ng probinsya ng Cavite at pinapakita <clears throat> na nag-indikasyon pa po na napakaganda pa rin at napakayaman ng kalikasan dito. Muli po, isang magandang tanghali po sa inyo. Si Ka Zendon po. Please subscribe and like po si Ka Zendon. Thank you for watching. Bye-bye.